Ano ba ang ibig sabihin na ang tao ay patay ang espiritu o patay sa kasalanan? Noong pinagbawalan ng Diyos si Adan na kainin ang bunga ng puno ng kaalaman ng mabuti at masama, sinabi ng Panginoon ang magiging resulta nito, sapagkat sa araw na kainin mo iyon ay mamamatay ka. Ang kamatayan na ito ay patungkol sa tatlong aspeto. Una ang pisikal, pangalawa ang espiritual, at ang pangatlo ay ang tinutukoy na kamatayan sa walang hanggan o second death. Sa pisikal na aspeto, makikita natin na hindi naman agad-agad na namatay si Adan at si Eva. Sa grasya ng Diyos ay hindi niya agad-agad pinatay sila Adan at Eva. Bagkus ay hinayaan pa ng Diyos na mabuhay sila ng ilang daang taon. Sa kaso naman na walang hanggang kamatayan sa impyerno, walang binanggit sa Biblia kung sila ay sa impyerno napunta o sa langit, ngunit malinaw na malinaw na ang mga nagpapatuloy sa kasalanan hanggang sa kanilang kamatayan ay mapupunta sa walang hanggang kamatayan o sa impyerno. At ang sino mang magtitiwala kay Jesus ay mayroong buhay na walang hanggan. Ang pangalawa, kamatayang espiritual, na ang tao ay patay sa espiritual o patay sa kasalanan, ito ay makikita din natin sa Efeso chapter two verse one. Basahin natin. Noong una'y patay kayo sa inyong mga kasalanan dahil sa inyong mga pagsuway at mga kasalanan. Sa verse five, tayo'y binuhay niyang kasama ni Kristo noong tayo'y mga patay pa dahil sa ating pagsuway. At makikita din natin ito sa Colossians chapter two verse thirteen, kayong dating patay dahil sa kasalanan, kayong mga hintil na hindi nasasakop ng kautusan ng Diyos, na binuhay kasama ni Kristo, pinatawad niya ang ating mga kasalanan. Ngunit ano nga ba ang ibig sabihin na ang tao ay patay ang espiritu o patay sa kasalanan? Ang meaning nito ay una, pagkasira ng relasyon ng tao sa Diyos. Makikita sa istorya ni Adan at Eva na sila ay natakot nang marinig nila ang boses ng Diyos. Genesis three ten. Ito ay nangangahulugan na nagkaroon ng problema ang kanilang relasyon sa Diyos. Hindi tulad noong hindi pa sila nagkakasala, ay magandang maganda ang kanilang ugnayan sa Diyos. So for example, sa tao, before, mayroon kayong magandang relasyon. Pero nang nagkasala ka sa kanya o siya ang nagkasala sa'yo, nagkaroon ng problema sa relasyon niyong dalawa. Nagkaroon ng sira, nagkaroon ng lamat. Hindi na ganoon kaganda ang relasyon ninyong dalawa. Hindi tulad ng dati. Ganoon din ang nangyari sa Diyos at sa tao. Ang napakagandang relasyon nila Adan at Eva sa Diyos ay nasira ng dahil sa kasalanan. Makikita din natin ito sa Efeso chapter four verses eighteen to nineteen.
Pangalawang meaning ng patay sa espiritu o patay sa kasalanan ay pagkakawalay o pagkakalayo sa Diyos. Sila ay pinaalis sa Garden of Eden. Genesis three twenty-three. Sa garden kasi ng Eden ay mayroon silang napakagandang access sa presensya ng Diyos. Masayang masaya ang kanilang pamumuhay, ngunit nang sila ay pinaalis sa garden ay naranasan nila ang kahirapan ng buhay dahil sa pagiging hiwalay sa Diyos. Basahin mo din sa Isaiah fifty-nine two. So imagine ang isang sanga na nahiwalay sa puno dahil sa bagyo. Wala siya sa source ng buhay at hindi siya makakapagbunga o makakapagdahon. Ganoon tayo. Hiwalay tayo sa Diyos. Ang kaibahan nga lang, ang sanga ay walang kakayahan na mamili o gumalaw, pero ang tao ay mayroon. Makikita natin sa John chapter fifteen, five to eight at Ephesians four, eighteen to nineteen. Bagamat nawalay ang tao sa Diyos, hindi niya pa rin pinabayaan ang tao sa mundong ito. Nariyan pa rin ang kanyang grasya. Ano? Pangatlo na ibig sabihin na ang tao ay patay sa espiritu o patay sa kasalanan ay pagkagusto sa paggawa ng kasalanan o paglabag sa Diyos. Ayaw ng tao ng mga makadiyos at ginugusto niyang magkasala. Ginugusto niya ang mundo at lumalakad siya ng makamundo. Pinapakita nito na walang matuwid, wala kahit isa, walang nananalaytay na mabuti sa ating katawang makalaman. Kung bakit nakakagawa ng mabuti ang tao ay dahil iyon sa grasya ng Diyos. Tulad ng sinasabi sa Matthew chapter seven verse eleven, kung kayong masasama ay marunong magbigay ng mabubuting bagay, ang tao ay nananatili pa rin sa wangis ng Diyos. At ibig sabihin, mayroon pa rin siyang kakayahan na mag-isip. Nakakaunawa pa rin ang tao kahit unbeliever ng tama at mali. Romans one, eighteen to twenty. Bagamat hiwalay ang relasyon ng tao sa Diyos, ngunit hindi tuluyan o totally, completely iniwan ng Diyos ang tao. Ang konsensya ay isang ebidensya nito, Romans two fifteen. Kaya hindi ibig sabihin na ang tao ay nakokonsensya ay siya ay na-born again na. Nakokonsensya ang tao dahil yun ang trabaho ng banal na Espiritu, John sixteen eight. Ngunit hindi ibig sabihin na nasa kanya na ang banal na Espiritu. Hanggat hindi pa siya humihingi ng tawad at nanalig kay Jesus, hindi pa siya ligtas. Ang pagiging patay sa Espiritu ay hindi ibig sabihin na walang Espiritu ang tao, kundi ang espiritu ng tao ay hindi nakalinya sa kalooban ng Diyos dahil sa nasira at nawalay ang relasyon niya sa Diyos. Ang ibig sabihin nito ay walang kakayahan ang tao na maniwala sa Diyos maliban na siya ay bigyan ng grasya ng Diyos.
At ang grasyang ito ay para sa lahat, inilalapit o nag-aakay sa tao papunta sa Diyos, nakakapag-convict, konsensya sa tao. Disenyo ito para mahanap ang Diyos, at ang grasya din ito ay disenyo para tayo ay makahingi ng tawad sa Diyos at makapanampalataya kay Jesus. Hindi natin kayang maniwala sa Diyos dahil sa likas natin na pagiging makasalanan. Pero dahil sa grasya ng Diyos ay binigyan niya tayo ng kakayahan para magtiwala sa Kanya at makakamtan natin ang buhay na walang hanggan kapag tayo ay nagtiwala kay Jesus o babaliwalain natin ang pagkakataon na iyon. Ang pagiging patay sa espiritu o patay sa kasalanan ay hindi katulad ng isang patay na tao. Spiritual death is not equal to physical death na kiniklaim ng mga kapatiran natin na Calvinist. Dahil kung ito ay katulad ng physical death, una, hindi sana narinig ni Adan at Eva ang pagtatanong ng Diyos at hindi sila nakasagot. Genesis three, ten to thirteen. Nakakarinig ba ang patay? Pangalawa, hindi sana nagkaroon ng pag-uusap sa pagitan ng Diyos at ni Cain patungkol sa kanyang handog at nang patayin ni Cain si Abel. Genesis four, four to sixteen. Nakikipag-usap ba ang patay? Pangatlo, sa parable ng prodigal son, hindi dahil siya ay tinuring na patay, hindi na siya nakakapagdesisyon. Sabi nila, ito ang kalagayan ng hindi na born again, ang magdesisyon na gumawa ng kasalanan. Pero makikita natin na mayroong sariling desisyon ang prodigal son para bumalik sa Ama. Pang-apat, hindi sana nare-resist o napaglalabanan ng mga tao ang Holy Spirit. Acts seven fifty-one, John four ten, Romans ten twenty-one. Nakakagalaw ba o nakakalaban ba ang mga patay? Panglima, alam ni Jesus na ang simbahan sa Sardis ay patay. Revelation three one. Bakit sasabihin ni Jesus na alalahanin mo ang mga bagay na iyong tinanggap at narinig? Isagawa mo. Kung hindi ka gigising, sabi ni Jesus, may kakayahan ba ang patay na umalala, na magsagawa? At notice, kung ang espiritu ay katumbas ng pagiging patay sa pisikal, ang dapat na manggigising ay hindi ang kanyang sarili. Ngunit bakit sinasabi sa tekstong ito na ang kanyang sarili ang dapat gumising? Pang-anim, sinabi ng Panginoon kay Martha, kung sino ang naniniwala sa akin, kahit siya ay patay, siya ay mabubuhay. May kakayahan bang makapaniwala ang isang patay?
Pangpito, sinabi ni Pablo sa mga Kristiyano sa Roma, dapat ninyong ituring ang inyong sarili bilang patay na sa kasalanan. Ibig bang sabihin, wala nang kakayahan ang mga Kristiyano na magkasala dahil siya ay patay na sa kasalanan? Nagkakaroon tayo ng bagong buhay, bagong espiritu sa pamamagitan ng pananalig kay Kristo. Ang Diyos ang nagbibigay ng kaligtasan bilang tugon sa faith ng tao. Ang katuruan kasi ng ilang mga kapatirang Calvinist, dahil ang tao nga ay patay sa espiritu at ang definisyon nila ng pagiging patay sa espiritu ay katulad ng pagiging patay na tao physically, kaya ang sistema ng kaligtasan sa kanila ay una ka munang i-regenerate o ibo-born again ng Diyos, tapos kapag na-born again ka na, saka ka palang magkakaroon ng kakayahan para maniwala sa Diyos. Kasi sa argument ng mga Calvinist, ang karakteristik ng isang unbeliever, ang ginugusto lang kasi niyan kasalanan eh. Hindi yung mga bagay na makalangit. So paano ka magkakaroon ng pagkagusto o desire sa mga mga sa mga makalangit na bagay kung unbeliever ka pa lang? So ang dapat mangyari, ma-born again ka muna para magkaroon ka ng spiritual life na ginugusto ang mga makalangit na bagay tulad daw ng paniniwala sa Diyos. Ibig sabihin, sa pinaikling katanungan, kung ang espiritu ng tao ay ginugusto ang kasalanan, paano siya pupunta sa point na gugustuhin na niya ang Diyos o gugustuhin niya ang kaligtasan? Ang ating sagot, tulad ng kasagutan kanina, ito ay dahil sa grasya ng Diyos. It is the drawing of the Father, of the Son, and the convicting work of the Holy Spirit. Sa Tagalog, pag-akay, pagdala, paglapit. Dahil dumating sa point na nakita niya ang kanyang sarili na makasalanan, walang-wala, marumi sa harapan ng Diyos, natatakot sa poot ng Diyos. So, noong dumating na siya sa point sa conviction na ganoon, siyempre gugustuhin na niyang maligtas, hihingi ng tawad sa Panginoon at mananalig kay Jesus. Tapos bibigyan siya ngayon ng Diyos ng panibagong spiritual life. At ang spiritual life na yon, yun na ang dahilan kung bakit ginugusto na niya ang mga bagay na makadiyos, kung bakit gusto na niyang purihin at paglingkuran ang Diyos kumpara noong hindi pa siya mananampalataya. So notice, before conversion, it is the desire to be saved. Yun ang nasa puso ng tao. Sino bang hindi gusto na mapunta sa langit? Not the desire to please God. Because the desire to please God is the result of being saved.
Ngunit marahil sa kaso ng marami, kahit hindi pa sila talaga na born again, ginugusto naman nila na parating magsimba, gumawa ng mabuti, gumawa ng mga relihiyosong bagay, dahil sa pag-aakalang malulugod ang Diyos sa kanila at makakamtan nila ang kaligtasan tulad ng mga kaso ni Pablo at ng mga Pariseo at ng mga ilang Hudyo. Kaya marami ang nagsisimba pero hindi pa naman talaga ligtas. Gusto nilang gumawa ng gumawa ng mga buti, magsimba, mga magsipagdasal, kasi akala nila doon nila makakamtan ang kaligtasan. Pero ang kaligtasan ay sa pananampalataya lamang. Ephesians two, eight to nine. Pinapawalang sala at dinedeklara tayong matuwid, justification, sa pamamagitan ng repentance at faith. Kung tayo ay i-regenerate muna ng Diyos bago makapaniwala, ibig sabihin, naligtas muna tayo bago tayo maligtas, makapaniwala. Kung tayo ay i-regenerate muna ng Diyos bago makapaniwala, ibig sabihin, nabigyan muna tayo ng panibagong buhay bago patawarin ang ating mga kasalanan, justification, na nabigyan muna tayo ng buhay pero nananatili pa rin ang puot ng Diyos sa atin. Kung tayo ay i-regenerate muna, saan papasok ang adoption o pagiging anak ng Diyos? Kung sa regeneration, ibig sabihin magiging anak muna ng Diyos bago mapawalang sala? Kung ang sanctification ay nagsimula sa regeneration pero mauuna ang regeneration bago makapaniwala ang isang tao, ibig sabihin masasanctify muna tayo bago mapawalang sala? Kailan ang ating union with Christ o pakikipag-isa kay Kristo? Kung sa regeneration, ibig sabihin nauna ang ating union with Him pero hindi pa tayo nakakapaniwala? Consider the bronze serpent bilang analogy o illustration sa John three fourteen to fifteen. Kung i-regenerate muna, ibig sabihin yung mga Israelita, gumaling muna sila bago tignan ang serpent? O tinignan muna nila ang serpent bago at para gumaling sila? Kaya nga ginamit ni Jesus ang analogy o illustration na ito kasi yung kaligtasan, para maligtas ang isang tao, kailangan niyang manampalataya kay Jesus. Ang pananampalataya ang susi para maligtas ang tao. Nakita natin ang flaws at pagkakamali ng view ng kapatiran nating mga Calvinist. Tinuturing nila ang spiritual death ay parang physical death at mauuna raw ang regeneration kaysa faith. Mayroon silang mga depensa o illustration na sagutin din natin. Kinukuha nilang example ang kamatayan at muling pagkabuhay ni Lazarus sa John chapter eleven, one to forty-four. Di ba kasi si Lazarus noong namatay tapos nilibing na.
And then, bago nabuhay si Lazarus, inutusan, sumigaw muna si Jesus ng, "Lazaro, lumabas ka!" At yun nga, nabuhay si Lazarus. Sabi nila, parang ganoon daw ang ating spiritual life before. Patay at nangangailangan ng kapangyarihan at utos ni Jesus para mabuhay. Kaya hindi daw mabubuhay ni Lazarus ang kanyang sarili, kundi sa pamamagitan ng kapangyarihan ni Jesus. In the same way, hindi daw natin mabubuhay ang ating espiritu unless bubuhayin muna ito ni Jesus o mag-i-impart siya ng spiritual life sa atin at saka pa lang daw tayo makakapaniwala sa Kanya. Kaya sa system nga ng theology nila, regeneration precedes faith. Pero kung titingnan natin ang istorya ni Lazarus, hindi ito pwedeng kuhanin as analogy or illustration sa pagiging spiritually dead. Why? Si Lazarus, ligtas na bago siya namatay. So hindi ito patungkol sa spiritual deadness. Pangalawa, ang pinaka-focus nito ay para ipakita ang kapangyarihan ni Jesus para maniwala ang mga tao sa Kanya. Tignan natin sa verse fourteen. Patay na si Lazaro, ngunit dahil sa inyo, ako'y nagagalak na wala roon. Nang sa gayon ay sumampalataya kayo sa akin. Tayo na, puntahan natin siya. At noong time na nagpray si Jesus para buhayin si Lazarus, sabi niya sa verse forty-two, dahil sa mga taong naririto, upang maniwala silang ikaw ang nagsugo sa akin. Nakita nyo? Ang istorya ni Lazarus ay hindi patungkol sa pagiging spiritually dead ng tao. Kundi gumawa ng miracle si Jesus, hindi para mabuhay muna ang ating mga espiritu, kundi para sumampalataya tayo sa Kanya at tayo ay mabubuhay ng muli. Ang pangalawang teksto na favorite nilang gamitin sa proof daw sa regeneration precedes faith ay ang Ezekiel thirty-six, twenty-six to twenty-seven. Sabi sa text, bibigyan ko kayo ng bagong puso at bagong espiritu. Ang masuwayin ninyong puso ay gagawin kong pusong masunurin. Bibigyan ko kayo ng aking espiritu upang makalakad kayo sa aking mga tuntunin at masunod ninyong mabuti ang aking mga utos. Sabi nila, bibigyan muna tayo ng bagong puso at bagong espiritu, born again. Saka pa lang tayo makakapanampalataya kay Jesus. Tayo daw ay binorn again muna unconditionally o walang kondisyon para maborn again. Bagamat may mga pangako ang Diyos na unconditionally o walang kondisyon para ibigay sa atin, pero ang kaligtasan na ino-offer ng Diyos ay laging sinasabi ng Biblia na sa pamamagitan ng pananampalataya. John three sixteen, Romans four verse three and five, Romans ten, nine to ten, et cetera. Ano? Totoo na walang nakalagay na kondisyon dito sa Ezekiel thirty-six, twenty-six to twenty-seven. Pero para i-assume na wala nga samantalang sa mga napakaraming teksto sa Biblia, especially sa New Testament, na nagsasabing ang condition sa salvation ay faith, ay isang pagkakamali. Noong tinanong ng bantay sa kulungan sina Pablo at Silas ng, ano po ang dapat kong gawin upang ako ay maligtas? Anong sagot nila? Sumampalataya ka sa Panginoong Hesus at maliligtas ka. Acts sixteen, twenty-seven, thirty-one. Hindi naman nila sinabing, dapat kang ma-regenerate muna, then saka ka palang makakapaniwala kay Jesus at ikaw ay maliligtas. Ang sabi sa teksto, sumampalataya ka first at maliligtas ka. Itong Ezekiel thirty-six, twenty-six to twenty-seven ay na-fulfill sa New Testament. Ito ay patungkol sa mga tao na lalapit kay Jesus para makipag-participate sa New Covenant. Kasi bago ang verse twenty-six, syempre sa verse twenty-five muna, at sabi doon, wiwisikan ko kayo ng tubig na dalisay upang kayo'y luminis. Aalisin ko rin ang naging mantsa ninyo dahil sa inyong mga Diyos-Diyosan. Sa New Covenant, ito ay patungkol sa dugo ni Kristo, na tayo ay patatawarin at lilinisin ang ating mga kasalanan sa pamamagitan ng dugo ni Kristo. Ang tanong, patatawarin ba tayo ng bigla-bigla? Nang walang kondisyon? Di ba sinabi sa Bible na patatawarin lang tayo kapag humingi tayo ng, ng tawad at nanampalataya kay Kristo? Nakita nyo? Wala namang sinabing kondisyon dito sa verse twenty-five, pero makikita natin ang kondisyon sa mga pahina ng New Testament. Ganoon din sa Ezekiel thirty-six, twenty-six to twenty-seven. Bibigyan tayo ng panibagong puso, panibagong espiritu, pero ang kondisyon ay pananampalataya kay Jesus. So at the end, hindi ito proof ng regeneration precedes faith. In summary, ang pagiging patay sa espiritu o patay sa kasalanan ay, una, pagkasira ng relasyon ng tao sa Diyos. Pangalawa, pagkakawalay o pagkakalayo sa Diyos. Pangatlo, pagkakagusto sa paggawa ng kasalanan o paglabag sa Diyos. At hindi ito katulad ng isang patay na tao physically at hindi mauuna ang regeneration sa faith. Faith muna bago maborn again ang isang tao.